Yun guys, sa ngayon ay nandito tayo sa ano. Sa dati na natin sinukatan to. So ito yung project na before December sinukatan to. So nakakadalawang sukat na ako <laughs> dito guys. Kasi bago na naman yun. So yan guys. Yung ito, special cut.
Morning!
Ha? Ayan si Kuya. Kuya, malapit na tayong sumahod. Cellphone mo yan, Kuya. Uh, kanina pa. Ano yung alarm? Tapos ito, bawat lababo, dalawang butas yan. Ito yung lababo. Eh, ito pala yung lababo. Nandito yung kalan yan. Kalan. Tapos ito bar counter. Ganyan, mag-install na yan. Sa ano, pagkagaling dito ng ano, dyan na lang i-hahain. So ito naman, purpose ng hood. Yan. Para sa hood yan. Yung pagluluto, yung tatapon yung usok o amoy. So ito yung project ng ating mga engineer. Uh, opisina ng ano, Pamintuan Construction, di ba? Kaya na. So dito to sa ano, sa Manggahan. Ganda, di ba? Hmm. Malapit na to. Ah, ilang buwan na to, kuya? May anim na? May anim na, hindi lang, no?
Alin?
Kasi inumpisan to, gumagawa na tayo dun.
Gumagawa pa tayo rin. Ginagawa na ito. Mga siguro mga mag-isang taon na.
<laughs> Isang taon na. <laughs> May isang taon na. Ayan, may isang taon na to kasi nga pulido ang pagkakagawa. Kasi pangit yun.
Yung nagbawas ng tao, lumipat na rin.
Oh, isa pa yun. Yung mga tao ginagamit sa ibang ano. Kaya malaking ano. Tingnan nyo naman yung mga gawa, guys. So, yung lababo, may yung C R, mayroon siyang kabonera. Ayan. Ganda, di ba? So, ganun. Ganun sila magtrabaho. Pulido talaga. Kaya dito na kayo magpagawa sa ating mga engineer. Puntahan nyo lang si Engineer Lloyd o hindi Pamintuan Construction para makita niyo po yung kanilang trabaho. So matagal pero maganda. Kasi pag rush ang trabaho, yung iba wala na sa direction yun. So yun guys, maraming maraming salamat. I love you, I love you. So dito tayo sa ano, nakadalawang ano pa rin tayo. So dito yung daanan guys, kasi temporary na wala pa silang hagdanan at saka ginagawa yung hagdanan. So dito muna tayo dadaan. Kaya, ganda, di ba? Tapos, ito yung isa na lababo. Ayan, kompleto na guys. No? Ayan. Yan yung hagdanan. Tapos dito, yung hagdanan din. Ganda, di ba guys? So, nasa hagdanan na kayo kuya, no?
Ayan, dito na tayo sa labas. Ayan yung manok ko. Oh, ang ganda, di ba? Ang layang ko yan. <laughs> Ang magandang lahi niya na. So yun guys, maraming salamat. Bye-bye. Love you. Tapos na tayo magsukat. Uwi na tayo guys uli. At maghihintay na lang tayo ng result ngayong araw na to. Thank you. Update ko sa inyo mamaya kung ano man yung magiging resulta. Bye-bye. God bless you. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. Bye-bye. God bless.